Paunawa. Ang lahat ng larawan sa video na ito ay nilikha gamit ang artificial intelligence at hindi aktwal na representasyon ng tao, lugar o pangyayari. Ginawa ito para sa layunin ng pagpapaliwanag at kaalaman lang. Emilio Aguinaldo. Siya ang kinikilalang unang pangulo ng Pilipinas, ngunit sa likod ng mga tagumpay ay mga kwento ng pagtataksil, intriga at kontrobersya. Alamin natin ang tunay na kwento sa likod ng pangalan ni Emilio Aguinaldo. Alam niyo ba na si Emilio Aguinaldo ay isa sa pinakakontrobersyal na lider ng ating kasaysayan? Hindi lang siya ang nagdala ng ating kalayaan mula sa Espanyol, ngunit naging sentro rin siya ng maraming isyu sa panahon ng rebolusyon. Unang usapin, ang pagkamatay ni Andres Bonifacio. Marami ang naniniwala na si Aguinaldo ay may kinalaman sa pagkamatay ng Supremo ng Katipunan. Ang kanyang pagkakaaresto, paglilitis at kalaunan, ang pagpatay kay Bonifacio ay nagdulot ng hati-hating opinyon sa rebolusyonaryong hanay. May mga nagsasabing ito raw ay hakbang upang patatagin ang kontrol ni Aguinaldo bilang leader, ngunit ito rin ang nagtanim ng pagdududa sa kanyang tunay na layunin. Pangalawa, ang kontrobersya sa kasunduan ng Biak na Bato. Lumagda si Aguinaldo at ang kanyang mga kasamahan sa kasunduang may kapalit na malaking halaga ng pera at pagpunta sa Hong Kong. Para sa ilan, ito ay tanda ng pagsuko. Ngunit para kay Aguinaldo, ito raw ay estratehiya para muling mabuo ang rebolusyon. Ang tanong, ito ba'y talino sa taktika o simpleng pagtalikod sa laban? At panghuli, ang papel ni Aguinaldo sa digmaang Pilipino-Amerikano. Sa panahong ito, itinuring siyang bayani, ngunit kalaunan ay binatikos dahil sa kanyang pagkatalo sa mga Amerikano. Ang kanyang pagbibigay daan sa kapangyarihan ng mga kolonyal ay itinuturing na isa sa kanyang pinakamalaking kabiguan. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling mahalagang bahagi si Aguinaldo ng ating kasaysayan. Ngunit ang tanong ng iba, bayani ba siya? O isa ring tao na biktima ng masalimuot na politika ng rebolusyon? Ito ang buhay ni Emilio Aguinaldo, isang lider na hinahangaan ngunit hindi rin nakaligtas sa intriga. Ano sa tingin mo? Isa ba siyang bayani o isa ring tao na nagkamali? Mag-iwan ng komento sa baba. Para sa mga misteryo at hiwaga ng kasaysayan, please like and follow for more.